Gamit ang psychic investigation ang maraming modalities na matagal nang pinapractice ni Marvin Celestial tulad ng remote viewing, ang tarot cards, leximancy, psychometry at iba pa para malaman kung ano ba talaga ang nangyayari sa kaso ni Jovelyn Galleno. Bakit ang DNA ng kalansay tugmang-tugma sa DNA ng nanay ni Jovelyn na si Jeline? Si Marvin Celestial ay nakailang ulit ng binasahan si Jovelyn Galleno, inaalam niya ang kanyang kalagayan at ang kanyang kasalukuyang sitwasyon. Sa una hanggang sa huli niyang pagbasa na ito ay buhay at hindi pa nakakaalis ng Palawan. Wala sa senaryo ang sindikato at ang nakikita niya ay pag-ibig. Siya ay nagmamahal at kusang sumama. Nabanggit niya din na naguguluhan ito that time dahil ito pala ay nagdadalang tao ng 1 o 2 buwan. Nagsimula ang love affair sa buwan ng February. Ang desisyon niyang ito ay nagdulot ng pagsisisi sa kanya at siya ay humihingi ng kapatawaran. Sa huli nga, siya ay na-confine sa hospital, ngunit okay naman na siya. Ang kanyang ibabahagi ay muli niyang sinabi na for entertainment at information purposes only. Hindi niya sinasabi na 100% ang kanyang makikita, kaya lang may degree ito na accuracy. Sinabi niya ito dahil sa tagal na niya sa practice at marami na din siyang natulungan o nasolve na mystery at celebrated cases. Close to reality ang kanyang nakikita o nababasa. Gamit ang paranormal knowledge, inalam niya tungkol sa kalansay, hindi niya exactly ma-figure out pero ang kalansay ay between 12 to 17 years nang namatay ang may-ari ng kalansay na yun. At ang kanyang nadiskubre, ang bangkay ay related sa mother ni Jovelyn na si Jovelyn Galleno. So kahit ipa-DNA pa yan ng kung kanino, positive pa rin ang magiging resulta niyan. Ang pinaka-importanteng tanong, buhay pa ba si Jovelyn Galleno? Yes, buhay na buhay si Jovelyn Galleno. Siya ay nagtatago, may nagbabantay sa kanya. She is in good hands. Pero siya ay nag-a-undergo ng emotional depression dahil sa nangyayari. Walang araw na hindi siya umiiyak. Hindi na rin niya maramdaman ang presensya niya sa Palawan. Intuitively, si Jovelyn ay nasa Manila na or most probably nasa part ng Central Luzon.
Kung tututukan niya, pwede niyang malocate ang location nito pero ipinapaubayan na lang niya sa authorities, baka sabihin siya ay nanghihimasok sa paglutas ng kaso. Muli niyang binalikan ang senaryo noong nasa Robinsons pa si Jovelyn hanggang sa paglabas niya noong August 5. Muli niyang nakita ang vibration ng kanyang lower extremities, undetermined, kakaibang vibration sa kanyang sinapupunan. Hindi niya nakita na lumabas ito sa main entrance. Hindi niya nakita na ito ay sumakay sa multicab. Nakita niya na sumakay ito sa pribadong sasakyan. Walang pwersang kagaya ng paghila, nakita niya na kusa itong sumakay. Darating ang araw na lalabas siya pero hindi pa sa ngayon. Palipasin niya muna ang paglamig ng balita tungkol sa kanya. Kung may mangyayari sa kanya, malalaman din yan at mag-a-update sa atin si Marvin. Ibinahagi din niya ang kanyang karanasan. Noong last time kasi, lumabas sa pagbasa niya na humihingi ng privacy si Jovelyn, kaya sinabi niya na yun na sana ang last pero napanaginipan niya ito. Kumapit mentally si Jovelyn at hinahawakan ang kanyang kamay. Humihingi ng tulong si Jovelyn na ipamahagi o ibalita ang update tungkol sa kanya sa mga taong naghahangad ng impormasyon. Huwag mabahala, nasa mabuting kamay si Jovelyn Galleno.